Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sikat at talagang dinadayo pa na may pinakamura at pinakamadaming binebentang Christmas decors na dito niyo lang makikita at ang kinagandahan pa nito, pwede pang tumawad. Kuya, magkano sa ganito ka ta- taas?
3,000. 6 feet.
3,000? Kasama na to yung mga nakasabit.
Cherry lang at saka coke.
Okey na rin, ah, laki na rin, ah, kasing tangkad
Pwede na, pero may discount pa yun. Yung ganito yung white.
1,000.
Ah, 1,000 lang ah.
Ah, mas mura pa. Pwede na yung maliit 'no?
Sige po. Yeah, pwede rin maliit. Kano yung ganito?
450.
450? Dito, tingi.
One dozen. 100.
Ah, 100 isa.
Ah, okey marami na.
Nakabundle.
Sa mga balls, ganun. 200. Oo.
Di na rin mahal 'no? Oh, pa
Ang ganda, para kang nasa, may snow, no? Magkano po yung ganito, kuya? Ah, 3,000?
Ah, ang mura nito, ah.
Totoo ba ito?
Opo, 8 feet na po.
Ah, okay. 5,000 daw hanggang 4,500. Pero pwede na, ang laki.
Laki na, eh.
Tapos kasama na po ito, no?
Opo.
May design na siya. Actually, konti na lang. Maglagay ka na lang ng ilaw, pwede na.
Ito mga ilaw.
Kuya, yung, yung mga ilaw mo doon, magkano yun?
Feel na feel mo yung Pasko, eh, 'no?
Oo. Ang dami. Ang dami ng tinda.
Hirap pumili.
Yung assorted yung kulay, magkano po?
1 to po.
1, 2. Pero gano'n nakahaba yan?
50 meters. 500 lang.
500 light.
Apo lang.
Ah, yung warm pala isa. Ang hirap mamili. Ang daming magaganda. Tingin pa tayo hanggang makahanap tayo ng pinakagusto natin.
Oo. Scout muna tayo.
Yes. Yan. Ito ang cute eh. Paano po ito yung dinadisplay? Nakatayo lang? Display lang siya?
Yes po.
Ah,
Sa Christmas tree ba daw pwede pwede isabit sa ano, Christmas tree?
ah okay. Magkano yung ganito?
500 lang po.
Pwede sa bintana.
Na, oh, sige, try muna.
Inom ka muna.
Sugar cane. Ito yung lagi natin binibili dito.
Okey.
Every time.
Suki suki market lagi meron yan.
Yes. Mm. Ah, ang sarap. Refreshing. Kung naghahanap kayo ng mga wood na sangkalan, mga bowl, marami sila dito. Dito natin nabili yung sa atin. O binigay.
May nagbigay lang.
Ah, may nagbigay.
Ganda rin ng quality 'no?
Magkano po yung ganito? Ah, 6,000. Medyo mas pricey lang siya. 6, 2,000.
Pang-garden na 'to, eh, 'no, pang out pang outdoor.
Ito pang garden.
Ganda rin 'no? Laki, oh.
Ito lang na, papakita mo lang.
Sige.
Ayan, mga malalaking bulaklak.
Daming bumibili, daming Christmas trees, oh.
May kulay pink pa magugustuhan ni Achi yun, oh.
Oo.
Kuya, magkano po yung pink na malaking... Ah, 8,000. Yan. Ang ganda rin niya, no? Ito yung mga dinidisplay sa mall, eh. Magkano po yung sa ganito nila? Ah, 2,000.
Pang outdoor.
Sulit na para sa 8,000. Ang laki-laki na eh. Sa mall, ang mahal niya.
Depende talaga sa tema, eh, 'no?
Yeah.
May lamp post din sila.
Ay, ang ganda.
Kuya, magkano po dito?
Seven.
Ah, seven.
Magkano seven?
Yung mga ganyan.
May maliliit din eh, oh. Ganda rin, 'no?
Maganda. Ang ganda ng concept na to. Lumang TV. Ang gaganda. How to make ribbon. Mahilig mag-set ng table. Magkano po yung ganito? Per piece?
Per piece po, 50 each po.
Ah, 50 pesos each.
Wholesale 40. Okay, thank you, sir.
Magkano po? 200?
Ah, hanggang 200, ma'am.
Nasa mga ganito po.
Tatlo po 100.
Malalim pa sa loob, oh.
Metallic wire pangalan, ma'am. 3,000 yan, ma'am. Hanggang 2,500.
3,000. Malalim pa to.
Pa to, nakasaksak ka ba?
1,500.
1,500 lang?
Oo. Ito yung sinasabi ko sa'yo na gusto ko ilagay sa restaurant. Alam mo yung sa pinaka-glass.
Mm, mahaba.
Ito na po yung pinaka-isang buong haba. Magkano?
3,500, 3,000. May 1, 2,
Kumbaga kasama na yung design ano, sulit. Kasi may kasama ng design eh. Meron pala dito yung sa restaurant na nilagay natin eh, no?
Oo nga 'no.
Marami palang choices kasi ako isa lang yung binili ko eh. Ah, ito oh.
Palitan yung iba.
Pwede magpalit next time.
Ah, ganda yan, ah, pampinto. I like it.
Oh, ang ganda. Magkano po yung ganito? 350 lang oh.
9,000 ah, wow.
Oh, kung gusto mo ng maliit na Christmas tree pang table. Magkano po kuya?
90 na lang, ma'am.
Kalabaw po yan, oh.
Kalabaw po.
Ah, sige. Dami, okay.
Oh, okay na?
Yung blue ano, 6.
May pambalot na tayo sa mga regalo.